Guys, sa mga tanim ni Ermat na ano, gulay. Ang lalaki ng bunga oh, yun oh, upo oh. Ano, tula. Ano, lalaki oh. Mga sitaw. Ayan, sitaw, bunga. Hinarbis ko na yung iba. Hindi pa ni nagpamunga yung kadyos.
Ang isa man, kinuling. Oo.
Hinarbis ko na guys. Yung mga sitaw. Ayan pa guys oh. Oh. Ano, nagkanda luto na oh. Ayan. Sitaw, daming bunga guys. Hanggang pa yun doon sa baba. Yung ito, hinarbis na nila guys oh. Ayan. Guys oh. Ayan, talampunay, gamot sa ubo. Oh, ayan. Oh. Ayan, ganito dito guys. Yung kubo nila. Ito, kubo nila yan, kubo. Ayan. Tingnan nyo guys kung gaano kagubat ito guys. Yan sila. Ayan, daming sitaw oh. Kasi mga alaga sila mga ano, ay mga pato, manok. Ayan. May tanim din silang mais guys doon sa ano, tanim na mais doon sa bukid. Laking gabi oh. <laughs> Hindi yan gabi guys, badyang yan.
Ang uyas.
Oo, upo. Sa taas ng bubong.
Sila yung mga chinilas. Ay, imo nga chinilas makay kabudlay na maglaka.
Oh, ilog dito guys, ilog. Yan, yan. Ilog yan dyan. Ayan, pupunta doon sa taas. Ayan, may mais pa doon sa piyak oh. Kabila, mais yan guys. Walang bunga yung langka guys.